Are you looking for the best lights and sounds na para sa inyong event like wedding, birthday, fiesta, special occasion, corporate events, pageant, live band, or party party?
Party, party. Prepárate que te voy a dar plaquete.
May lights and sounds na para sa iyo. Quality entertainment, gandang setup, suwabe talaga. Siguradong gandang tunog at affordable.
Adis Francis. Sabi mo, dito na si Tipon-Tipon. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Joson World Electronics, no? Bibili tayo ng Joson Mon Pro Max na 4.800.
So na guys, bago natin mabili ang ating Joson 4.800, punta muna tayo sa showroom ng Joson Philippines.
Ayan, punta tayo dito.
Grabe guys.
Ano tayo special treatment?
Panoorin nito guys, hindi kayo magsisi, the original Joson in the Philippines.
Naka-vlog ako ha.
Sound check quality nandito guys, pati settings.
Naka-video yan. Ayan, kasama natin si Boss Francis.
Ayan, papasok na tayo sa loob.
Nandito tayo ngayon sa kanyang hideout. Pambira naman talaga oh. Dito pala yung mga line array niya guys oh.
Ito yung ano, yung 4 Max.
Ito yung 4 mags na ano, di 8. Ilang watts to?
2,800 watts.
Guys, andito tayo sa showroom ni Boss Francis. Tingnan nyo naman. Galing. Dito sa harap, dito sa harap. Maganda to. Ilang watts itong nakaload dito sa ano, lalim ng line array?
18 inches yan. 18 na ano, na sub niyan.
Ayan na guys, bigyan nyo to ng oras, no?
Pero yung mga speaker nito, yun din yung mga binibenta mo.
Lahat yan, puro set yan na line array, ipapatugtugin natin. Sound check quality guys, yung talagang hinahanap nyo talaga na pang pro
Ah, iba. Ah, mga new speaker pala to.
Ito po yung ginagamit natin.
audio, sobrang linaw nito guys.
Nasa 295,000 lang yan.
Makinig tayo.
Naka-line na rin na tayo L acoustic. Kaya maganda tunog yan. Lahat ng events yan, isang tayo lang yan. Mga 1,000 na tao, walang problema dyan. Ito yung 10 inches natin na L acoustic. Ito yung 8 inches natin L acoustic.
Ah, ito yung 8, ito yung 10.
Pag binili mo to, isang set na to, yung sinasabi ko is nasa 345,000.
Itong apat kasama dalawang bass.
Yes po, may torque case pa.
Kasama pang torques, no?
Oh, kompleto na yan. So yung mga mag-i-events, yan na yun. Isang set bibili mo, dalawang set bibili mo.
Side by side na to, laban na to.
Oo.
Oh.
Oo, side by side. Kahit isang side nga lang. Pwede, ang gagawin mo, pwede naman, kung hiwalay mo to, bibili ka ng dalawang isa pang ganon.
Hiwalay. Dalawa isa.
Itong dalawa, tsaka ito, di ba?
Ah, bali may sale din kayo extra ganito.
Oo, may extra na yung mabibili mo.
Yung bakal, yung bakal.
So, pala nasa baba na lang, patong na lang. Tapos itong set na to. Tapos yung dalawa sa baba. So, pwede mo i-transform, hiwalay. Pwede mo i-transform, itayo.
Oo. Kasi ito yung pares mo, yun doon dito sa lalim, pwede.
Oh, pwede. Oo, oo.
Ibig sabihin yung... Ay, maliit lang pala to konti, no? Isa dito.
Oh, ito yung 8, ito yung halos pareho lang yung speaker nila, 18 yan.
Anong size nito?
18 din yan.
Dito.
Size 10, single 10 yan.
Ah, single 10.
Ito yung dual 10, ito yung dual 8.
Tapos yung sub nun, 18 ito, dual to?
18 din yan. Single lang lahat yan. Naka 18 lahat yan.
18 din.
Naka Neo 18 yan. Kaya ganun.
Pero ang cute nito, no? 18 nakalagay, no?
Oh, lakas na yan. Ay, ganun nga, lakas nga yan. Ang ganda ng tunog niya. Grabe yung ano ma.
Ito, iba rin to, di ba?
Yan yung, ito pa yung 150,000.
Ito yung pinakamura-mura.
Pinakamura natin, dalawang sub na 18, dalawang line array natin, dual. Ganun kalupit yan, boss. Kaya isang buo na to, 150 lang. Ito, even mo yan.
Pag may
Lakas ng ano yan.
300,000 ka, dalawang ganito na.
Oh, dalawang ganun na, eh, kabilaan na.
May case. Kuha ba sa video yung cash?
Oo.
Ha? Kuha.
Oo. Buong set na yan. Ganun. Oo.
Ito nung ano to, base to. Iba to ah.
Nakuha na to. Bale, ito yung kumuha kanina isang set, ibabalot na namin. Tinesting na namin, tapos isang set na yan. Bale, naka-torquis to lahat. May mga torquis yan. Naka-torquis na po lahat yan. Isang case to, isang case to, isang case yan.
Ang ganda nito.
Kinuha na.
May 500,000 ka na guys.
150, sobra. Binayaran na kagad.
Pwede ka na mag ano, light ban.
Oo, pwede na. Ayun, oh. <laughs> Ayan, boss, ito, dito na naman kayo.
Suot yan.
Eh, ito na. Yung mga panglaban natin, kita mo, oh. Buhatin mo nga, kaya mo. <laughs> Ito, mabigat to.
Ilang kilo to? Oo nga. Subukan natin itong ano.
Oo, buhatin mo nga, pabuhatin natin kay boss.
18 na ano?
Oo.
Ano to? Ano mo?
4 max, 4 max na 18 carbon.
Ilang watts to?
200, 2,800 watts.
Ilang kilo to?
Nako, edi ang kilo nito, close weight niya, 56.
Eh, ang kilo ko is 51.
Oo.
Subukan daw.
Mabubuhat mo yung sarili mo ng times 1 pa.
Pag mabuhat ko daw to, may libre tayong ano, speaker.
Oo.
La.
<laughs> Mabubuhat mo hanggang 4 floor. <laughs>
56. Isang sakong ano to, bigas.
Oh. Lampas na. 50 kilo lang bigas eh.
Yata kaya to eh.
Yun, eh, nagagalaw niya, nagagalaw niya.
Ang bigat nga. Ang bigat nga guys.
<laughs> Oo.
Kung 56 kilo, 51 kilo ako, alanganin talaga ako dito.
4 max na to, 4 max. Tapos naka-ring na sa loob, oh.
1, 2, 3, 4.
Ang ganda ng spider niya, tatlong spider na kasama niya.
Lagyan mga ilaw.
Okay. Hindi mabuhat ni Idol. <laughs>
Pag pinilit mo to, balik buto mo dito eh.
Oo, wale-wale yan.
Tapos pag nilagyan mo pa to ng box,
Oo. Dalawa talaga yung kailangan ng tao.
mga, hindi, tatlong tao.
Oo.
Kasi pag bumigay yung isa, may suporta ka pa.
<laughs>
Bigat dito oh.
Grabe, no? Hindi mabuhat ng isang tao yan talaga.
Dito kaya. Hmm? Hindi mo maangat.
Oo.
Maangat mo yan, persahin mo.
Oo.
Bukan mo nga. Kung mabuhat mo, sa'yo na daw.
<laughs> Ayun na, testing na ni Idol, oh.
Iwasan mo na di mano ha.
Oh. Oh, yan, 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 yan.
Oh, mas malakas siya sa akin. Kasi nasa 56 kilo siya.
Malakas na. Oo.
Ano score nito?
Ang presyo niya, boss, 32.5 lang yan.
32,500.
Oo, carbon, makikita niyo carbon, oh. Mga Lodi, carbon to, oh.
Makikita mo, binabato sa ano, tibay, oh. Tibay, oh.
Sa Thailand nga, tinatapakan ko to eh.
Oo. Huwag na natin tapakan.
<laughs>
<laughs> Makikita niyo, boss, meron tayong ano, carbon dito na pula at saka silver. Bakit hindi kami nag-silver? Kasi mas manipis yung silver kaysa sa pula. Kaya ginamit namin mas makapal. Kaya mas maganda tong pula.
Kapal nga nito oh.
Kaya mga puti.
Ang match mo dito sa ampli mo.
3.0, boss.
3.0, no?
Oo, 3.0 kaya. So ginagamit sa battle po, dalawang 3.0, isang 3.0, dalawang ganon.
Pero palagay ko kakapusin siya. Kailangan mo pang maglabas ng ibang ampli pa ulit para dito.
Ha? Meron lang tayo narating na 7.0 at saka 9.0.
Baka para na yun dito na yun.
Oo. Pero actually, pag tinesting namin to sa iba, naka 1 o'clock lang kami.
1 o'clock lang.
Hindi pa namin sinagat.
Pag sinagad mo, masira ampli.
Hindi masisira. Hindi pa namin na-try, pero meron kaming ano, possible, meron kami laban sa Muntinlupa.
Ah, meron?
Na-tune na namin to eh. Maganda na. Makikita mo yung lakas nito, lalabas na namin. Stay tuned lang kami nun eh.
Saan mo ito? Ibabato? Anong box paglagyan mo nito?
MCB.
MCB?
Oh, pwede W box o MCB. Ano sa tingin mo, idol? Anong maganda box nito?
Hindi. Kung pang-battle naman, MCB naman ginagamit. Pero kung quality,
Oo, MCB, lalakihan mo pa ng konti.
W box.
Sa sub, no? Sa base, no?
Oh, quality W box.
Yanig yung base nito.
Sarap nito sa W box.
Ganda, no?
Pag pro audio, W box talaga. Pag mag-pro ka, kasi andun yung soft, andun yung tigas. Kung mag-live ba naman, maganda talaga yung W box, mga L40, mga kaysa matitigas na pang battle.
Tama, tama. Di ba yun, ano? Support na niyan, dalawa, oh. Dalawa yung support sa baba. So, dalawa-dalawa, oh. Ang dami. Ito pala yung 4.13 natin, no?
Ah, yung ano, 4 channel.
Ginagamit natin, oh, 4 channel. Yung ginagamit sa natin sa line array, ito yung ginagamit natin pag gusto nila yung passive lang.
Kaya nga itong kukunin ako ngayon, yung 4800 lang para sa line array natin.
4800 yung kukunin mo. Oh.
Kasi itong 1300, masyadong malakas to sa speaker natin. Dahil yung speaker ko, D8 lang yun eh.
Kaya, kaya. Yun, okay na yung 800.
800 watts.
Hindi mo na maano yun.
Oh.
Pero sagad mo lang, pero dahan-dahan sa mixer. Pag makikita mo yung tunog niya, ang linaw. Malinis talaga. Ano? Ito baka mabuhat mo rin to.
Ilang kilo to?
Ito, ay, hindi ko na. Pero ano, mga siguro, may 30 plus siguro.
Basta pag hindi umabot 50, kaya kong buhatin. Kasi 49 kilo lang ako eh.
Oo. Yan, kaya yan. Mga 30 plus, no?
Kaya.
Tingnan natin yung ano, specs. Pero mga maganda rin, mabigat. Lahat yan kasi, lahat ito, ano, ginagamit natin NGW na transistor at saka pure copper yung gamit natin dyan. So makikita niyo, sir, makikita niyo, 4 channel ito. Ayun, sir, ayan, makikita niyo.
Ikaw mag-explain.
Oh, yan na, okay.
Yan.
Mo, kaya yan, bibili ka mamaya, di ba, ng 4 channel.
Oo. Oo.
Input 1 tsaka 3.
Ah, dito.
Dito lang gagamitin mo.
Same, para mayroon din dito sa kabila, no?
Input mo lang dito po. Ito namimili mo ng parallel, parehong parallel, no?
Oo.
Pagka stereo po, apat yung kailangan mo input, di ba?
Oo.
Pag parallel po, 1 tsaka 3, input mo, gagana to lahat. Ganun lang po 'yon.
So, kung gamitin natin yung pinagbabawal na technique, stereo mode, dito input dalawa, tapos link dito, link dyan, pwede.
Oo. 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 Dalawa lang gagana to. Ayun, yan ang bawal na ano, yan ang hindi po natin na-try na technique.
<laughs>
Pwede mo i-try yan.
Yung pinagbabawal na technique, no?
<laughs> Oo.
Tapos link dito, link doon.
Oo. Oo. Oo.
Oo nga, pero,
So yung out dito, in dito, pwede rin, pwede rin, pwede, pwede, pwede.
pwede na?
Hindi ko pa na-try yan eh.
<laughs> Yan yung pinagbabawal bawal na technique.
Yan ang mabawal na technique, no? Ito, yan ang logo natin, Proud Pinoy.
Para sa akin, mid-high nyo na lang gamitin to.
Mas maganda sa mid-high.
Mid-high to.
Oo, pero kung speaker nila yung 15 lang, mga ano, mga light 15, yung mga 2 max lang yan, kaya-kaya na yan, parang bata lang yan sa kanya.
Kung gusto nyo mag-bass, oh,
Pero kung gagamitin ng pang-battle, hindi niya pwede gamitin to.
3.0 na kayo.
3.0 kayo, tapos advice ko, dalawang 18 o dalawang 15 sa isang amplifier mo.
2.0.
Kung kailangan mo i-bridge o kailangan mo i-ano, parallel, mas maganda yon. Ito, gamitin mo pa. Sobrang ganda sa mid-high ito.
Mid-high to.
Ginagamit na ngayon to, madami nakabili sa amin. Yung mga meron silang line array sa bahay, yung mga line array na ginagamit sa mga stage, ganun. Lahat nagpapalit na sila ng Joson na 4.13. So, sobrang sulit nito. Yun. So, ito yung ano natin, meron tayong
Kahit mga D12 na line array, oh, pasok na to. Oh.
ginagamit po apat na 212 na line array na di 12. Apat nito, ginagamit nito. Nakabili na sa amin tatlong unit. Tapos 12 na ano, 12.
Ibig sabihin, may line array kayong binibenta, hindi kasama sub, pwede?
Pwede. So, bibili mo yung taas lang, pwede lang.
Pwede pala kay taas lang.
Oo, pwede yan. Lahat ng gusto mong bilhin, pwede. Pati ako, bilhin mo na.
Anong connection pala nito?
Ha?
Series parallel?
Oh, series, ano siya? Makikita mo,
Ibig sabihin, may aparato to sa loob. Anong connection nito ngayon?
nakita mo to, HF, saka, ano, naka-bi-am yan. Yung 1 plus 1 minus niya, yun yung high niya. 2 plus 2 minus niya, yun yung mid niya. So, pag isang kabit mo na lang, gagana na lahat yan. Bi-am siya. Nakahiwalay yung tweeter niya, nakahiwalay yung mid niya.
Mid niya. Watts, ilang watts ng active mo?
Ngayon, ito, ang DSP natin is nasa ano po, 600 watts yung mid niya. Yung high niya, 300 watts. Tapos yung low niya, 1.6.
Ah, 1.6.
Oo. Kaya makikita mo, pwede pa mag-ding ng isang sub pa palabas.
Ibig
Yung possible na out nito, yung 2 plus 2 minus 2, katulad nito, may 2 plus 2 minus 1, lalabas pa natin ng isang sub pa. Kasi 1.6 yan eh. 1.6 yan, kaya pa isang 800 na watts. So, dalawang sub talagang ginagamit niya.
Ito, no?
Yo, i-link out natin yan, kaya papunta sa isang passive. So, lahat yan pwede mo lagyan ng passive yan. Kung kinakailangan mo pa magdadag ng sub.
Pwede pala.
Tunog na tayo ha. Testing natin yung tunog para may idea si mga boss. Mga ano natin.
Ayos.
Ito muna try natin.
Isa-isa natin. Ito yung 150.
So guys, titesting na natin yung ano, sound check tayo, no? Ang mixer na gamit natin is professional audio mixer na ano to?
Konti tayo. Ng Joson. Pero ano lang, hindi pa lumabas to. Sample pa lang to.
Alin dito paganahin natin?
Yan muna.
Ito?
Yan muna.
Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm.
Lamig!
It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites, it wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through.
Yan yung 150.
150,000 boss, kung makikita nyo. Dalawang line array natin na dual. Tapos meron na po tayong dalawang sub na 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Yan, dalawang sub, dalawang mate. Tapos may kasama torquis na po yan. 150,000 lang, pwede na po tayo mag-events. Oh, yan, yan, yan.
1, 2, 3, 4, 150,000.
Yan, yan lang.
Ayos na ayos.
Ayos, ayos, no?
Oo.
Yan, try naman natin ngayon. Ito 150,000 naman.
May Turkish pa.
Try naman natin yung 190,000.
Ito, 190.
190. 10 po na L-Acoustic, single 10 po.
Single.
Ito po, apat. Kasama po dalawang sub. 190,000 lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Oh.
40 lang ang diferensya. Same lang D80, no?
Same ng 18.
Dalawang ganyan. Dalawang ganyan. Okay na.
Ano mabibili niyo sa 190,000, boss? Ang mabibili mo, apat na L-Acoustic na single 10 at saka dalawang sub. Itong 190,000 cover to ng lahat ng torques. So lahat naka-torques po. Itong dalawa na to nasa isang torques. Torques po, torques po, torques po. Nakikita mo yung ganun torques sa yan? Yan, yan ang torques niya.
Apat na Turkish lahat, no?
Oh, apat na torques po. Kung mag-events ka, tutulak-tulak lang natin to. Yun. So yan yung
Ayun, narinig nyo yung ano, 190,000.
190,000. Siyempre, kung hindi kaya budget nyo, pwede tayo mag 90,000 lang muna.
Ah.
Pwede naman ito lang bibilin mo.
Ay, itong isang set lang.
Oo, 90,000 lang.
Ah? Pwede pala hatiin.
Oo. Pwede naman yan. Pag binili mo buo yan, 190. Pag binili mo yan, 90,000. Ay, 180 lang pala. Sorry, mali yung ano natin. 180 lang. Dalawang 90.
Ah, 180.
180 lang, 180 lang. Sorry, 180 lang po, 180 lang.
180 lang pala to, 180. Kasi 90 yung set eh.
Oo. Yan. So, ito buong set na to.
O, dito tayo next. Ano?
Oo, ito naman tayo. Dito to na yung ano, try mo natin yung 8. Huli natin yung 10.
Ay, 8.
Ito yung 8.
8 muna, 8.
Ito yung 8 na line na, ito po ang presyo nito, 295,000.
Dual 8, dual 8.
Ano mabibili mo sa 295,000? Apat na line na line na di 8. Dual po, makikita mo na long, pwede mo yung long throw to. Pag gusto niyo malayo sa likod, bubuksan mo to.
Galing, no?
Para pag nabuksan mo to, ang tatama niya target is nasa likod mo. Yun, pag binitaw mo to, masa side ikot siya. Pag binuksan mo, diretso tapon niya sa likod. Ganon.
Babato siya sa likod, no?
Opo.
Galing ng wave, no?
Yeah, yan ang wave ng L-Acoustic, no? So, ngayon, design niya. Ito na maze niya, no? Mamahalin, no? Amoy mahal, no? <laughs> Sabi ko sa iyo, boss, pag may events kayo, tatanungin kayo ng may-ari, ano bang siya sound system mo?
Kailangan, bawal to ano, yung kahit saan saan lang ilalapag, eh, no?
Hindi, andyan si pare. Sabi niya, oh, ang sound system ko, active speaker. Ah, okay. Ano naman sound system ko? Ah, boss, pasensya na, naka-line array ako. Ah, ganun ba? Magkano budget mo? Eh, presyo pamasa. O, sige, line array na kukunin namin. <laughs> Wala na. Ganun lang po yun. Laban. Kaya maganda po naka-line array tayo. Pag lalo na sa pagdating ng panahon po, madami na pong bibili ng ganun set. Talagang yan ang halos ilalabas na ng mga naka-sound system.
Kasing line array kasi lutang to eh.
Oh. Lutang talaga to malayo, lalo na pag mamaya magma-mic tayo, tingnan mo yung tunog. Ang layo ng tunog ng mic. Okay?
Galing nito, no?
So try natin itong 8. Subukan natin itong 8.
Tag 5 imong naong 5.
Makiparty na kasama si DJ Chris Remix.
Pwede siya maging mono at pwede siya maging stereo.
Seryo.
Battle mode activated.
Katulad niya, mono lang gamit natin yan.
Puro lang ano?
Mono lang gamit natin yan. Isang tulak lang yan, sabay na sila. So yan ang mono.
RTV Lights and Sounds
Stereo yung tawag.
Kanya-kanya amplifier, di ba?
Rentals.
O, kanya pa. Pwede rin yung gagawin natin, ihiwalay natin katulad kanina, High, may bass.
Ah, okay.
Okay?
Maganda, maganda.
Ganun po yun. Doon tayo sa malaki.
RTV.
Sa panglas.
Mga 3, tatlong mga.
Ayan, dito.
Mapapansin nyo, boss, papansin nyo, pwede tayo mamimili rin. Nandito na tayo sa system, boss.
Ah.
Buksan mo. Makikita mo, boss, meron tayo dito.
Ito.
Yung dalawa mapipilian dito. Makikita mo, nakamono tayo. Okay? Pag nakamono tayo, nakabaon to.
Yun.
Nakamono din. Ano ba yung mono? Pag mono po, ground stack po, isang volume control natin, isang tulak, gagana po lahat.
Pag mono.
O, hindi na, bale naksama na yung sub tsaka yung high, naksama na sila. Tutulak mo na lang yung volume, gagana na siya. Hindi mo na kailangan ihiwalay yung bass, nakatuno na siya. Okay? Kung ngayon gagamitin natin ngayon yung stereo. Pag stereo makikita mo, mag-select tayo ng stereo dito. Ayan, makikita mo mono, ayun no. Pupunta tayo sa stereo. Ayan, naka-stereo tayo. Tapos i-select na natin so. Yes, naka-stereo na po siya. Bibitaw natin tong mono, magiging stereo, bitaw. Ayan. Pag pinindot nyo mono, pag pinindot nyo mono, pag binitaw mo mono, stereo. Okay? Dito sa baba, ganun din. Nagliling, bale ito, makikita mo, nakaling po tayo dito.
Same lang. Ah, yung link.
So yung mid-high, ito yung mid-high, ito yung low.
Okay.
So pag nakaling tayo nito, liling tayo sa mid-high niya. Liling tayo sa ano niya, sa sub niya. Kaya sinasabi ko sa inyo, pwede gamitin itong nakahiwalay na dalawa lang, pwede sabay niyo gagamitin. Kung tatlo to, ililing pa natin ulit sa isa. So hanggang kung ilang gusto mo.
Oh, kasi may link pa to eh.
O may link pa yan, liling-liling natin lahat yung gagana na yan. Okay? So depende yan kung saan mong okasyon. Kung wala, apat yung kailangan mo, ililing mo lang lahat yan, isang mixer, mabilis na gamitin.
Oo. Itong dalawa papuntang mixer na lang.
Oh, ito papunta sa mixer. Ito yung links, ito yung basta dito yung high, dito yung low. Okay? So makikita nyo, naka-stereo, nakabitaw na tayo.
Stereo.
Naka-stereo din tayo, bibitaw natin dito. Papunta, same lang setting po na naka-stereo po din siya para sumunod po siya sa atin.
Dapat same settings.
System natin, okay? Madali lang po gamitin to pagka bibili po kayo, tuturuan po kayo, ha? Okay? So yan, bibitaw din natin to, nakabitaw. Nakabitaw. Sa volume, yan natin yung ano, sakit natin yung volume natin para doon na control sa mixer, okay? So ngayon, nakabitaw na po, naka-stereo na po. Maghihiwalay natin itong sub tsaka high, hiwalay natin yung tunog sa mixer.
Okay ba?
From Candlecray
Ito yung high.
to the western.
Ito, sub. Makita mo, nakahiwalay na sila. Nakahiwalay na yung sub nila.
Oo, ano.
Okay? Try natin medyo maganda yung sipa natin.
Every day when I'm with you, I feel like it's a dream. Every moment always passed by happiness. You are the one who never fails.
Sound check, check.
So yun guys, ang kagandahan niya, ano, kahit lalapit ka, hindi masakit sa tainga, malamig pa rin.
Hello. Hello, sound. Hey, hey, sound. Hey, hey, sound.
Yun ang kagandahan ng ano, yung tune up niya.
Oo.
Kasi sinubukan kong lapitan ko talagang sasakit tainga mo. Hindi. Kasi pag sa event, lalapit ka ba, lalapit ka dyan.
Oo.
Siyempre yung iba, sobrang sakit kasi iba yung tono eh. Ayan, kahit lalapit ka dandaan, walang problema.
Kasi po na calibration na yan. So ginamit namin laptop namin. Lahat ng labas ng Joson, gina-calibration namin. So kahit sa microphone, di rin siya madali mag-feedback. Nakakontrolado yan, naka-DPS na kasi, naka-DSP na siya. So maganda po talaga yung ano niya. Kasi yung mga lamp drum niya, maganda po yung tunog niya. Hey sound check check 1 2. Hey sound. Hey sound check check 1 2. Yan, ito po yung mic niya. Ang gamit natin ngayon is apat na line array na DG. So ang presyo nito is nasa 345,000. 345,000 lang po. At mayroon na po tayong apat na line array na 10 na dual at meron tayong dalawang sub na active na 18. So makikita nyo, itong pong nakikita nyo ngayon is may kasama na pong tour case. Sa 345,000 na po, nandyan na po lahat. So, pwede mo na gamitin sa events. Kahit isang site na makikita nyo, pwede na rin po ihiwalay natin yung dalawa na isang sub, dalawang speaker na line na line 10. So, isang buong bibili mo, hiwalay natin ng dalawang site, pwede po. So, kahit itong dalawang site na po, okay na po to, malakas na po ito. No? So, yan, itong, salamat sa pare natin na dumalo pa dito. Gusto niya na makita yung mga line na line natin. No? Salamat po.
Gusto ko lang mahawakan yung line array niya kasi di ba may line array tayo, passive din tayo eh. So, kumukuha rin tayo ng mga technique dito kahit sa mga appearance lang. So, medyo hindi natin kayang gayahin yan dahil ang gumawa niyan is factory o company, malaking mga aparato. Tayo is hula-hula sa sukat lang tayo.
Pero okay na din, boss. Basta importante, ang pangarap po, mamimit natin pangarap sa ganong presyo.
Oo.
Dati po, hindi natin mamimit ang pangarap na maging line na line na milyon ng presyo natin.
Ay, ang mahal ng line array.
Di ba? Ngayon, mapapangarap mo, isipin mo 345,000, makuha mo na yung pangarap mo.
Oo.
Di ba? Ganun lang po kadali yan. Okay, paano natin ha?
Your soul.
The California gold.
Ito yung mga battle bass. Yung isa naman mga event bass.
You found the light in me that I couldn't find. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh, yeah. I don't wanna be just a
DJ Wowie Remix.
Johnson, Johnson, Powered by Yomo Electronics. Minsan ang mga ngiti.